Sa balita naman sa labas ng bansa, sumampa na sa higit tatlumpu't apat na libo't walong daang Palestinong sibilyan ang patay sa digmaan ng Israeli Defense Forces at grupong Hamas sa Gaza City. Huling nagdagdag dyan o huling nadagdag dyan ang nasa limampu't limang Palestino habang nasa dalawang daan naman ang naitalang sugatan. Miyerkules ng paulanan ng sunod-sunod na missile ng Israeli Forces ang silangang bahagi ng Rafah. Ayon sa report, sa nakalipas na dalawang araw, umabot na sa isandaang residente ang napatay sa digmaan. Kinumpirma rin ng Israeli Forces na napatay sa pag-atake ang Naval Unit Commander ng Hamas. Wala pang tugon ang militanteng grupo sa pahayag ng I D F. Lalo pang napilayan ng ilang ospital sa Deir al-Balah, Gaza kasunod ng pagsasara ng Rafah Crossing. Dahil nga dyan, posibleng maapektuhan ang pagpapadala ng gamot at iba pang medical supply sa mga ospital. Aabot kasi sa dalawang daan ang o dalawang daanan ang isinara ng Israeli forces sa Rafah. Bukod sa tulong medikal, nanganganib din ang supply ng langis at pagkain ng mga Palestinong bakwit. Ayon sa ulat, nasa two point three milyong Palestinong sibilyan ang nagkukumpulan sa naturang syudad. Desidido naman si Israeli Defense Minister Yoav Gallant na protektahan ang kanilang mga residente kasunod ng bantang pagkalas ng suporta ng Amerika sa kanilang bansa. Sa naging banta ni U S President Joe Biden, kanilang tatapusin ang anumang pagpapadala ng armas at pampasabog sa Israel sakaling sa Rafah na magsagawa ng malawakang pag-atake ang Israeli Defense Forces. Matatanda ang napasakamay na ng I D F ang Rafah Crossing border dahilan upang muling lumikas ang maraming Palestinong bakwit sa mga itinayong temporary shelters doon. Dagok naman sa maraming residente sa Indonesia ang pinakamatinding init na naranasan noong nakaraang buwan ng Abril. Ayon sa report, ito na ang pinakamainit na naitala sa naturang bansa sa nakalipas na apat na dekada. Kinumpirma ng Weather Bureau ng Indonesia na malayo ang naitalang temperatura ngayong Abril kumpara sa average temperature simula nineteen eighty-three hanggang taong twenty twenty-three. Siyam naman ang kumpirmadong patay habang dose-dosena ang sugatan matapos sumabog ang isang planta ng paputok sa Tamil Nadu, India. Kanya-kanyang bomba ng tubig ang mga rumespondeng bombero na nasunog o sa nasunog na pagawaan. Patuloy namang iniimbestigahan ang pinagmula ng pagsabog.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.